Ayun, hello, hello. Nandito na naman ulit tayo sa Manukan. Bago tayo umiikot, please paki-click po yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating ginagawa sa ating YouTube channel. At paki-like and follow and share na rin po mga tropa. So ayun, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Manukan. Ayun, ito, meron na uling na-pick up na mga itlog sa breeding pen. Ayan, may mga number yan. Kung mapapansin nyo, may mga number yan. Ayan. Pagka napuno yan, dadalhin na yan dun sa incubator para ano na siya dun. Oh, ayan, nandito tayo ngayon. <clears throat> Ayan. Medyo konti na yung nandyan kasi nabenta na yung iba. Pero marami na rin naman na panibago.
Teka pa. Ni, kaya.
<clears throat>
Ako.
Ayan, ikot-ikot tayo. <clears throat> Ayan, meron ditong mga paitlogin yan. Ayan. Ganda yung paitlogin nito kasi gugulong na yan. Hindi yan katulad doon sa nandiyan sa kulungan na natapak-tapakan nila. Ito, pagka nangitlog sila, gugulong yan dito sa baba. Di siya natapak-tapakan ng mga manok. Kaya yan ang magandang gawing ano. Meron na silang merong isang itlog na pala dyan. Ayan. Mga baby stag natin, mga maliliit, medyo maliliit pa, pero marami naman yan. Ayan. <clears throat> Ayan. Ikot-ikot tayo dito sa mga manok. Ayan.
Mga bata pa yan. <clears throat> Yan, mga pwede ng mga air condition, pwede na pang condition tong mga to. Yan, magaganda po yan. Ito, mga bata pa tong dito.
Kahapon, meron 5 manok na pa-kondisyon na. Kaya siguro next week ilalaban na yon. Kaya hindi ko na maipakita sa inyo kasi kinuha na nung nag-kondisyon. Tingnan natin kung makasama tayo sa laban ng 5. Next week yon, ilalaban yata tayo next week. <clears throat> Ayan. So ayun, wala pa naman tayong masyadong update ngayon. Inikutan lang naman natin sila. So ayun, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at pag-follow nyo sa aking YouTube channel. At ayun, paki-follow na lang po lagi ang ating YouTube channel. At ito naman eh, lagi naman tayong umiikot-ikot dito sa ano, pagka wala akong pasok, dito naman ako. So ayun, maraming maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat dyan.